Para sa final episode ng Street Name Origins Manila, magpunta naman tayo sa west hanggang north side ng syudad. As usual, dito tayo magsimula kung saan tayo nagwakas noong previous video, sa Quezon Boulevard. Pero medyo dadayain natin ng konti. Hindi tayo dito sa underpass dadaan. Bagkus ay mag-over the bakod tayo para makaliko sa Isetann. Dahil ang mall at ang elevated platform ng LRT Line 2 ang tanda na nasa Recto Avenue na tayo. Si Claro Mayo Recto ang namuno sa pagkakaakda ng 1935 Constitution. Itinalaga din siya ng Amerika para maging Associate Justice ng Korte Suprema ng Pilipinas. Pero sumapi din siya later on sa Japanese-appointed government led by Jose Laurel noong World War II. From LRT Line 2 ay magbabalik tayo sa mas mababang platform ng Line 1. Hudyat naman ito na nasa Avenida na tayo. Ang full name talaga ng kalsada ay Avenida Rizal o Rizal Avenue, na pinangalan of course kay Jose Rizal. Pero bago tayo bumiyahe pahilaga, mag-detour muna tayo para daanan itong ilan pang notable na kalsada ng Santa Cruz. Simulan natin sa Gonzalo Puyat Street na dinadayo ng mga gustong bumili ng record players, speakers, videoke at iba pang electronic devices. Pero alam mo bang tinuturing si Gonzalo na pioneer furniture maker ng bansa? At baka nagtataka ka din kung magkaano-ano si Gonzalo at si Gil Puyat. Well, sila ay mag-ama. But that's for another series. Bago naging Gonzalo Puyat ang kalsada, ay nakilala muna ito bilang Calle Raon na madalas pa din ginagamit ngayon. Si Jose Antonio Raon ay naging gobernador general noong 1765. Lumiko naman tayo dito sa F. Torres Street. Si Florentino Torres ay ang pinakaunang itinilagang Attorney General ng newly established Philippine government at isa rin sa mga unang naging Associate Justice ng ating Supreme Court. Isunod naman natin ang Ronquillo Street. Medyo mahirap i-trace back ang origin nito dahil apelyido lang. Pero base sa isang source ay galing daw ang pangalan sa isa ring naging Gobernador General ng Pilipinas na si Diego Ronquillo. Actually, siya ang panglimang nakahawak ng titulo. So pinamunuan niya mga isla noong late 1500s pa. Kung dediretsuhin pa patimog ang daan ay makikita mo na ang simbahan at plaza ng Santa Cruz. Konti pa ay makikita mo na din ang Ilog Pasig. Ang tulay na natawid dito ay ang MacArthur Bridge, named after Douglas MacArthur.
Pero di na tayo aabot ng ilog para sa trip natin ngayon. Makikita na kasi natin sa left side ang Carriedo Street at ang susunod na istasyon ng LRT Line 1 after Central. Isa ring Kastila itong si Francisco Carriedo na nagkaroon ng malasakit sa kanyang pangalawang tahanan. Nagbigay ito ng malaking donasyon para makapagpagawa ng maayos na water system sa Maynila. Kaya nga lang, di na niya naabutan ang proyekto. Pero dahil sa kanyang tulong, ay ang water fountain sa gitna ng kalsada, tapat lang ng Santa Cruz Church, ay pinangalan din sa kanya. Sa kabilang dako ng simbahan naman tayo pumasok. Another notable street ng syudad ay itong Escolta. Sinasabing ito ang BGC o Ayala Makati noong panahon ng Amerikano dahil sa mga itinayong gusaling pangkomersyo dito. Pero hindi pala sa tao pinangalan ang Escolta. Bagkus ay nagmula ito sa salitang Kastilang escoltar o to escort dahil dito din daw naglalagi ang mga gwardya ng Gobernador General. After Escolta ay lumiko na tayo dito sa Tomas Pinpin Street. Nabanggit ko na briefly sa Bataan episode ng Probinsya No etong si Pinpin. Ang tubong Abucay ay isang manunulat at manlilimbag. Sa katotohanan, siya ang pinakaunang tubong isla na nakapaglimbag ng libro noong 1610. Kumaliwa naman tayo dito sa may Sabino Padilla Street. Si Padilla ay tila nagkaroon ng same career path as Florentino Torres. Naging Justice Secretary siya o Attorney General under Elpidio Quirino at naging Associate Justice din ng Supreme Court right after. Next ay itong kalye Quintin Paredes. Natalakay na din natin siya sa pinakaunang episode ng Probinsya No dahil sa Bangued Abra siya isinilang. Si Paredes ang ikalimang naging Senate President ng bansa. Pero naging Speaker, Justice Secretary, Solicitor General at Attorney General din siya. Fun fact, muntik umabot ng 100 years old si Lolo Quintin. 14 na siya nang umusbong ang Philippine Revolution. At pumanaw siya 4 na buwan matapos ideklara ni Marcos Sr. ang martial law. Idamay na din natin ang kadugsong nitong tulay patawid ng ilog, ang Jones Bridge. Si William Jones ay isang Amerikanong mambabatas. So bakit siya relevant sa mga Pilipino? Siya kasi ang una nagsulong ng batas na mas kilala bilang Jones Act. Ito ay ang panukalang complete independence ng Pilipinas sa Amerika.
Nasa Binondo District nga pala tayo ngayon, at isang likuan din sa Quintin Paredes Street ay ang Ongpin, another notable road dito sa Chinatown. Very appropriate dahil si Don Roman Ongpin ay isang prominenteng Filipino-Chinese businessman ng Maynila noong panahon ng Kastila. Nang mabuo ang Katipunan ay isa siya sa mga naging financier nito. Pumanaw si Don Roman noong 1912 at sa kanyang request ay inilibing siya ng nakabarong Tagalog. Okay, panorte na talaga tayo. At ang napili kong kalsada ay ang Tomas Mapua Street. Sounds familiar? Siya ay isang Pilipinong arkitekto na nagtatag ng Mapua Institute of Technology noong 1925. Fun fact, sa may Santa Cruz nila unang itinayo ang kolehiyo. Nalipat lang ito sa Intramuros pagkatapos ng World War II. Dumako na tayo sa susunod na istasyon ng LRT-1 after Carriedo, ang Doroteo Jose, na syempre ay matatagpuan sa itaas ng kalsada na may parehong pangalan. Weirdly enough, wala akong masyadong nahanap na impormasyon sa mamang ito bukod sa isa siya sa mga Pilipino noong namuno ng protesta para mapatalsik ang isang arsobispong Kastila. Nadakip at naparusahan daw itong si Doroteo, pero other than that, wala na akong balita. Lumiko tayo dito sa Severino Reyes Street para sa ating susunod na tatalakayin. Siya ay isang manunulat mga kwento at dula. Pero sigurado akong mas kilala mo si Severino Reyes sa kanyang alias na Lola Basyang. Nagsimulang lumabas ang mga maiikling kwento ni Lola Basyang sa Liwayway Magazine na si Reyes din ang nagtatag noong early 1900s. Coincidentally, kaparehas ng propesyon ni Severino itong susunod natin. Si Lope de Vega ay isa ring sikat na manunulat ng mga dula. Ang kaibahan lang ay siya ay purong Kastila at nabuhay around 16th century. Kaso wala akong mahanap na direct connection niya sa Pilipinas, bukod sa pinakasalan niya daw ang anak ng pintor ni King Philip II, kung saan pinangalan ng bansa. So there you go. Sa di kalayuan ay ang Fabella Street. Kaya tinawag itong Fabella ay dahil dito din matatagpuan ang Dr. Jose Fabella Memorial Hospital. Si Dr. Fabella ang tinaguriang ama ng public health at social welfare ng bansa. Sunod nating daanan, itong Felix Huertas Road. Siya naman ay isang paring Kastila nang malapit ng magwakas ang pananakop nila. At nga pala, Huerta lang talaga ang apelyido niya, walang S. Pinapasalamatan pa din ng mga historiador ang pari dahil sa kanyang pagtatala noon ng mga Katolikong misyon sa iba't ibang lalawigan at munisipalidad sa bansa. At di lang yun, dahil siya din ang nagsulong na maitatag ang San Lazaro Hospital sa di kalayuan. At hindi lang yun, remember Carriedo at ang kanyang water system project? Well, si Huerta din ang nakapagpatapos ng proyektong ito.
Dire-diretsuhin lang natin ang Felix Huertas Road at makakarating na tayo sa susunod na istasyon ng tren, ang Bambang. Ito ang kumbaga raon o divisoria ng mga doktor at medical students dahil sa tabi-tabing tindahan ng mga medical supplies dito. Pero ang Bambang ay hindi pinangalan sa kung sino man. Ito ay salitang Tagalog na related sa ilog o maliit na hukay na may tubig. Dito sa kanan ay papuntang Alfonso Mendoza Street. Siya ay naging representative naman ng ikalawang distrito ng Maynila noong panahon ng Amerikano. Madami tayong option na likuan after Alfonso Mendoza. Pero ang napili ko ay itong kalye ng San Lazaro. Si Saint Lazarus ay nagmula sa isa sa mga memorable na kwento sa New Testament. Kung matatandaan, ay siya ang nakatanggap ng milagro ni Jesus nang muli siyang buhayin nito matapos ang 4 na araw na pagkakamatay. Kaya fitting na ito ang napiling ipangalan ni Felix Huerta sa kanyang itinayong ospital. After San Lazaro Street, ay napili ko naman ang Pedro Guevara Street. Siya ay naging parte ng kasunduan sa Biak na Bato at later on ay magiging politiko din. Ang tubong Santa Cruz, Laguna ay nirepresent din ang probinsya noong binabalangkas ang magiging 1935 Constitution. Talakayin na din natin ang sumunod na LRT-1 station after Bambang, ang Tayuman. Katulad ng nauna ay hindi rin ipinangalan sa tao ang kalsadang ito. Ang root word ng Tayuman ay tayum, isang uri ng halaman na kulay indigo. Kaya ang Tayuman ay tumutukoy sa lugar kung saan pinoproseso ang halaman na ito para gawing pangkulay sa tela. After Tayuman, ay madako tayo sa isa na namang major road ng Maynila, ang Abad Santos Avenue. Kilala lang ng karamihan sa atin si Jose Abad Santos dahil isa siya sa mga tatlong personalidad na nakalagay sa lumang 1,000 peso bill. Pero kung tutuusin ay kulang pa ang mga parangal na ito sa martir. Siya ay ang ikalimang naging punong mahistrado ng Korte Suprema right around World War II. At nang tuluyang makapasok ang puwersang Hapon dito, ay isa siya sa mga pinapatay dahil sa pagtanggi nitong sumapi sa mga dayuhan. Isa daw sa mga huling binitawang salita ni Jose Abad Santos ay isang karangalan ang mamatay para sa sariling bansa. Hindi lahat ay may ganitong pagkakataon. Malapit na tayo sa northern boundary ng Maynila. Magma-merge na din ang Abad Santos sa Rizal Avenue. Kaya magwakas na din tayo dito sa huling istasyon ng tren na sakop ng syudad, ang R. Papa.
Si General Ricardo Papa ay tinuturing na isa sa mga pinakamagaling na hepe ng Manila Police noong 60s. Matinik daw ito sa pagdakip ng mga kriminal. Ang pinakamalaki niya naging huli ay si Leonardo Manesio, na mas kilala sa palayaw na Nardong Putik. At iyan ang pagwawakas ng Street Name Origins Manila. Saang syudad naman kaya tayo pupunta sa susunod? At sa lahat ng kalsadang nadaanan natin at sa mga personalidad na ipinangalan sa mga ito, sino ang pinakatumatak sa inyo?